Woo! Ganda! Yun oh. Mount Uling! Let's go! Woo! Ganda na ng daan ah. Oh, ganda oh! Woo! Panalo! Woo! Ganda oh.
Grabe talaga to, laki ng adjustment.
Kuya Steve. Steven, no?
Morning.
Asan na tayo ngayon, kuya?
Nasa Bantik na tayo.
Bantik?
Bantik.
Pero ito yung Uling, di ba?
Dito sa kabila.
Ah, doon yung Mount Uling, oh.
Ito yung Bantik.
Bantik, oh.
Sa kabila, Uling. Tapos pag akyat natin, Mount Ugo.
Mount Ugo, oh. Nakaruta kami dito. Ito yung Hindi, ito ano to?
Lawigan. Mount
Paldingan, no? Ito yung Mount Paldingan.
Pigingan.
Pigingan pala. Tapos doon tayo pupunta.
Doon sa may Mayong Shoot.
Mayong Shoot.
Maliko.
Maliko. Ayun na pala yun, no? So, iikot tayo pag ano, no?
Ikot pag ano, sa Ugo, kaya pa.
Mga 150, 160 kilometers siguro.
160 kilometers.
Kasi pag galing ka ng Baguio, 200 kilometers yun.
9:30. 9:30 na. Tapos 160?
Oo, siguro.
Ay, mas maligaya tayo mamaya niya. Ngayon, malalakas pa, gigil pa. <laughs>
Basta walang aberya yung motor natin.
Sana, oo, sana.
Sana.
Sana, sana.
Sana hanggang mamayang gabi ganito.
Oh.
Parang sobrang tigas ang harap mo to.
So, masyado mahaba to. Mamaya uli.